At ang hirap makalimot sa sakit kapag yung isang tao ay naramdaman mo talagang genuine na pagmamahal niya sa'yo, na inisip mo na sa sarili mo na panghabang buhay na to, di na aalis yung tao na to sa buhay ko. Yung pagmamahal na binibigay niya sa akin, feel na feel ko talagang pang forever na kami. Ang hirap, di ba? Ang hirap makalimot dun sa mga tao na minahal ka rin talaga ng sobra. Maraming taong ganun, no? Marahil marami kayong mga naririnig na mga nag-cheat, marami kayong mga naririnig na nang-iwan, but let us not disregard those loyal, faithful, and loving, sacrificial people na dumaan sa buhay natin. Kasi kung meron mang mga nanloloko, kung meron mang mga nang-iiwan, marami ring mga tao ang nagmamahal ng totoo. Minsan kailangan nyo lang maghiwalay ng landas kasi hindi pa tamang panahon. But that doesn't mean to say na hindi ka talaga niya minahal ng todo. Kaya minsan ang hirap makalimot sa sakit kasi alam mo na, alo, minahal ako ng sobra ng tao na to at mahal ko rin siya, pero we have to end our relationship.